Andito naman kami. Oh, andito naman ang <laughs> ang tribo ni tatay.
Ayun, ayun. Mata lang, sabi mo mata lang, walang kamay.
<laughs> Ang tribo ni tatay. Sama-sama na naman ilog. Magrurulublob. <laughs> Yung mga bata kagigising lang, di pa naaral musal. Bit-bit na namin papunta sa ilog at para hindi pa masyado mainit. Oh, andito ang ilog, oh. Tatawid kami ng tulay. Ayan ang ilog.
May kambal.
Oh. Ay, mababaw mo pala dito, oh. Mas malalim maganda doon. Oo, mas malalim doon. Oh. Ang howler ni Lolo. Ito ang aming Pajero. Mababaw dyan, oh. Mas maganda pa din doon. Oh, ang aming Lolo. Ang matibay naming Lolo. <laughs> Ang aming super Lolo. <laughs> Ano kaya Lance? Di makaalis sila sa camera layo. <laughs> Di makaiwas. <laughs> Oh, sus. <laughs> Rulubluba na naman ang mga kabihog. <laughs> Mga kabihog. <laughs> Kasama na naman ang bagong entry na dalawang bubuwit. <laughs> Barang kiti-kiti.
Huwag kami sa mga istorbo.
<laughs> Hmm.
Diyan, gulpe dyan.
Oh, kasama naman, oh, Mikael. Ang dalawang bibi, oh, kasama naman yan, oh. Punta naman sa ilog. Manggugulo naman kami sa ilog.
May traffic enforcer.
<laughs> Sa ilog nila. <laughs> Manggugulo naman kami sa ilog nila. Sa ilog natin. <laughs> Nila pala. <laughs> Oops. Baka naman kailangan na maglakad. Kawawa man ang hauler.
Eh, ano nga.
<laughs> Kaya na maglakad. Kawawa ang hauler. Gugulpe. Oh, woo.
Bakal kayo.
Ano kaya ito dalawang kambal na ito? Up. Up.
Kaya wala na traffic.
Oh. <laughs> Takot sa amin, nakala ibabanggaan ni Lolo sa niyog yung hauler.
May mabakal kitang soft drink.
<laughs> Napapa. Okay.
Bakal kita ng soft
Okay. Ayos talaga.
Baba na kayo, Iver.
drink.
Ha? Ah, dito lang daw. Ha? Ay, hindi pa, di pa kayo bababa to. Eh. Oh, hindi pa kayo bababa, oh. Oh, ang mga bagong entry. Ah.
Oh, yung tuhod ko nanigas.
<laughs> si, si Miguel Baga, oh, yan. Yan ang aming Pajero. <laughs> Magandang umaga po. <laughs> Manggugulo na naman kami.
Tara na. Dalay mo yung bag, oh, kuya. Pati yung blue.
Almusal na ang mga batuta.
Basasa. Paborito din ni Miguel dati.
Mm, almusal na. Bibi.
Eh, ni ano?
Mm. Ayan yung pinya.
Yung may itlog.
Inuna na iba ang pinya. Oh. Malaglag ang pinggan mo, sayang pa yan. Bibi, kain ka dito. Kuya Miguel.
Mama daw.
Kuya Miguel, kain na dito. Dali, almusal na. Dali. Ayaw niya. Gusto niya maglangoy na. Oh, ayaw.
Hindi.
Ay, naganga na.
Nalasahan eh.
<laughs> Nahuli ang pagngangay. Oh. Almusal na.
Wag wag na sa malalim.
Miguel, halika muna. Kumain ka muna. Hindi pa na-almusal yung mga bata, ay, oh.
Nagkakain ako.
Hindi pa nagsipag-almusal. Nagkain ka ba, bibi? Di ka kain ng kanin, ha? Mm. Kumain ka ng kanin.
Bilis.
Sabi
Hmm, ang sarap ito, timba ni Lolo.
kunin mo ano, Mig.
Oh.
Ayan oh.
Oh, ito, ito, ito. Kain natin yan. Hmm.
Ang alin? One. Kuya, ayaw sa likod, oh.
Pakwan.
O kaya dun, oh.
Hindi yan. Ano yan? Ano lang yan?
Mahal, oh.
Oo, yung pag hati lang yan, ano lang.
Ayaw mo?
Di ba?
Kain, kain.
Kung may paayaw-ayaw ka pa eh.
Mm.
Yung plastic?
Andito na nga ang plastic, oh.
Later yon, later, pagkatapos.
Na, hindi madumi yan. Hindi yan madumi.
Sibot ang mga bata, sibot. Sibot, sibot ang mga bata. Basta pagdating sa liguan ang mga bata ay nako. Oh, hindi mapakarali.
Hindi ko nga nadala yung plastic.
Oh. Almusal lang yan dinala namin at hindi pa nasi pag-almusal. Yan yung mga kagigising lang, oh. Kagigising lang, nagbasa na agad pagkadating-dating, oh. Hmm. Kay, kaysa pakainin namin ng kanin sa bahay, paalmusalin, dito na lang.
Mag-ano ka, hugas na ng kamay mo doon.
Kasi matatagalan pa paggayak. Magliligpit pa ng kinainan, kaya binaon lang namin ang pagkain.
Ang dumi dyan, eh. Ang daming naligo dyan.
<laughs> Hindi, madumi. Maganda at running water yan, bibi. Malinis yan.
Yeah, may nagsashampoo, may nagsasabon.
Ay, naanod na, oh.
Okay lang yun, oo.
Malay mo nag-ihi.
Ako nga, oh, sus. Hindi nga lang yun ang ginagawa ko noon. <laughs> May palutang pa dyan. <laughs>
Malala.
Wala tae.
Tatay,
Ayun na, oh. Bibi, mamaya na. Ayan na, malaya na sila nakaligo ng ilog. Ang kambal.
wala na.
Ay, bibi, kakapit tayo.
Ay!
<laughs> Pero kanina ayaw na yan. Oh, yan, oh, yeah. Kala tayo na, oh. Oh.
Abo din, oh.
Ayan, mas marami kami ngayon. Oh, ayan, ang mga apo ni tatay. Ayan, mas marami kami ngayon. At andito na si Fiona. Fiona! Say hi, baby! Say hi!
Hello guys!
Hoy! <laughs>
Welcome to Hello vlog, welcome to my guys.
Baliktad. <laughs> Hello, guys. Welcome to my guys. <laughs>
Hello vlog, welcome to my guys.
Ha? Oh, huh?
Ah, dito lang di mabato. Doon mabato eh.
Bakit? What happened to you? Okay lang, video lang ako saglit. Oh.
Nila yung dagat.
Hagas-hagas naman sa cellphone si Bunso.
Saglit lang dapat ang video.
Eh, tuwan-tuwa, oh. Eh, tuwan-tuwa. Sabel, oh. <laughs> Si Kuyang Kiskis. Kiskis lagi kambal. Oh. Yeah. Ayaw niya. Sabi ko na ito. Wala ako.
Tuloy, da, saan na lang ini?
Ah, mga, mga, mga ano yan, yung mga kwan ito.
Nabakal sa...
Oo, oo, yung, eh, meron dito, meron dito sa bag ko. Dito, meron dito mineral.
Ah, doon lang nabakal sa blue.
Oo. Oh, sa blue yan. Hmm. Hello, baby Fiona. Kakain ka ng watermelon? Ay, kagat, dali kagat. Parang nilalamig ka na kaagad ay. Mm.
<laughs> Sabi niya sa dagat daw pupunta eh. Magmumotor daw siya, ako daw magbike. <laughs> Oh.
Mama, kontrolin mo nga.
Sa ilog na lang, ano?
Ay, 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 ay.
Mga magkukuya, oo. Oh, Sa Lagaslasan. Si Kuya Yol, si Kuya Lance, at si Kuya Ivor. Oh, ayan, oh. Say hi, Ivor! <laughs> Ivor! Oh, paano daw? <laughs> Kaya gusto ni Kuya Lance, eh, oh. Aha. Pupunta sila sa Lagaslasan, sa Agos. Mapaanod. <laughs> Tataob ay! <laughs> Tataob kayo! Okay lang yan, malinis yan. Oh. Hindi yan mapasok. Mm. Hagas na hagas, ay ba't nakaim doon ng tubig? Malinis yan. Oh. Oh, si Kuya Lance, oh. Kuya Lance! <laughs> Natago. Alikod mo, no, baluktot. Ayun yung mag-anak ni, ano, ni Yol. Ala! <laughs> Nahulog na. <laughs> Iniwanan ay.
Nagagalit nga.
Ha? Ay, anong trip mo? Maklin, anong trip mo? Oh, gusto pa isuot ha, oh.
Salutan mo, salot, salot.
Mm. Mm. Anong trip yan? Oh, sisilas na ni ano ah, ni, ni Fiona. Oh, suot mo na siya si Fiona, walang dalang tsinelas.
Lan!
<laughs> Ah, pakarga, oh.
Aakayin kita mapay ba yung dumano?
Tayong dalawa.
Ayan, malaking bato. Oh, malaki pa yung bato na yan, oh. Ayan ang mga cottage. Pangpang. Yun yung tulay na dinadaanan namin, oh.
We're ready to fire. P L M channel. Mamalis ko dyan, mababasa.
Madali lang po. Dali, pinapakita ko lang. Yan. Ang dami pa sa unahan, cottage. O, yan. Dami ang cottage sa unahan, tayo palaliguan sa ibabaw.
Mama, please. Please!
Ay, malaking bato, oh. Meron pa naman natitira malaking bato pala dito sa parte hulihan. Mm. Mm.
<laughs> Uy. Naulan na. Umuulan na.
Mama, go!
Uwi tayo. Ay, wag. Tara na. Hoy, uwi tayo. Ayaw pa magsiuwi. Ayaw pa magsiuwi. Ayaw iwanan ng ilog. Oh, yung dalawang kuya, ayaw iwanan ng ilog. Nag-aambo na, kaya magsisiuwi na kami. Ayaw pa umuwi. Ayaw pa umahon. Oh. <laughs> Uh, sarap ng ano maligo. Hmm. <laughs> Ah, ayan. Oh! <laughs> Ito ba na si Fiona?
Nandun lang, nalaglag.
Di na tayo.
Diba? May disco pa, oh. Ay, oh!
Di na, iluwas sa bag.